Mo sinabi, ma'am, na ano, i-block agad kita pag <laughs> tapos
Hindi.
na may experience ka na po na ano ka na may experience ka na po na na-scam?
Ano na, paano? Meron, sir, nung isang araw lang, 15K.
Hala! Magandang araw po sa ating lahat. Meron na po akong i-share na isa sa ating mga customer na akala ko ay masungit dahil yun, nagsusungit siya sa atin. Hindi ko pa alam at the end of ano na na-scam pala siya ng 15K. So ngayon, i-share ko lang yung kanyang ano experience po. So una, sabi niya hello po. Sabi ko, yes, good afternoon po. Tanong niya, nagko-convert po ba kayo ng GGives at legit po ba kayo? Siyempre, sasabihin naman natin, yes, legit po. Yes po. Yes ma'am, through video call po hanggang matapos. So how much po sir? 12K GGives. Tsaka paano po ang process nyo? Through bills din po ba kayo? Sabi ko, how much? 17%. So magkano na lang yon? Sabi ko, ganito ganyan. 12,000 less 17% is equal 9,960 na lang yung matatanggap mo. Sabi ko, ngayon po ba ipapa-convert? Sabi niya, sana. So, wait, gawa lang po ako GC with Ma'am Jen. Sabi niya, para saan naman po? <laughs> Nagtanong siya. Sabi ko naman, trader po kasi natin si Ma'am Jen, tsaka para ma-stock mo din mga transaction doon. Pero kung ayaw mo sa GC, okay lang. Ako na ang tatawag sa'yo. Nag-PM po ako sa'yo, Condrillon Manzano, Jimson name ko. Sabi niya, bakit dito po? Dito daw sa ano, dito daw kami dapat mag-transaction sa page. Sabi ko, okay po, tawag po ako ma'am. Teka po. Di po kita matawagan ma'am. Ikaw na lang po tawag sa akin. So walang call. Dito kasi sa page walang call. Dati meron naman to eh. So business chat lang nakalagay, wala daw. Sabi, kaya nga po ma'am, nag-PM po ako sa iyo. Ako sa iyo ma'am, ako din po yung Condrillon Jimson. Page po kasi to. Yan. Ilan minutes po ba yun, sir? Baka block nyo naman po ako, sir, pag after process. Sabi ko, 2 to 3 minutes lang basta masunod ang instruction. Till ma-receive ko po ba yun? Sabi ko, ibaba po namin ang call kapag na-receive mo na. So, ito siya, natatakot siya, hindi namin alam. Tapos ayaw niya ng GC, ayaw niya ng ano. Pero yun pala, meron siyang napakalalim na dahilan. Ngayon, ang ginawa ko mga ano, kaangas ko ay nakipag-video call kami hanggang sa natapos. So hindi, medyo natagalan nga kami dahil ayaw niya talaga sa GC. Pero sa GC kasi nandun si Ma'am Jen, nandun yung asawa ko, makikita sila at syempre hindi ako medyo mahirapan dahil nandun si Ma'am Jen na magpa-process. Ngayon, Natuwa siya dahil sabi niya napakabilis daw ng process. Tapos ang nangyari ay legit <laughs> din daw. Tapos tinanong ko siya, ma'am, bakit kayo takot sa ano, bakit kayo takot sa GC, bakit ganito, anong experience niyo? Tapos yun, sabi niya kasi na-scam pala siya at magagalit daw yung asawa niya. Sabi ko, tinanong ko naman siya na, ma'am, paano niyo ba kami na meet or paano niyo ba ako nahanap? Through YouTube daw. So maraming salamat. So sa mga nagdududa, wag na po kayong magduda sa amin dahil talagang subok na po kami at hindi po talaga kami nangi-scam. Dahil kapag nang-scam ka, kung ano yung itinanim mo, yun din yung aanihin mo. Tsaka pinaghirapan niyang ng tao. Makipaglaban lang po tayo ng patas. So yun lang yung ma-share ko sa lahat po ng magpapa-convert. Dito po ay napaka-legit po. Maraming salamat. This is Buhay ni Boy Angas and Jimson Condrillon. God bless you. Dito na po kayo pa-convert.